Good evening po. Ngayon lang po tayo muli mag nagkikita-kita sapagkat po ay ako po ay busy. Muli po tayo magtalakay sa mga pangyayari sa loob ng Biblia. So mapapansin po natin sa ating panahon na maraming sakuna na nangyayari. Na po, baha, sunog, kabi-kabila po yung sunog, magtataka po kayo. Di po ba? Pagpasok pa lamang po ng taon, ay marami na pong nasusunugan. So, yun po ba ay normal? Hindi po. Sunog, ano pa po, patayan. Daming nagbabarilan. So, tanda po na talagang napakasama na po ng kalagayan ng ating uh, mundo dahil po kay Satanas. Nag-o-overtime po si Satanas para gawin niya ang lahat, no? So, ang kadahilanan po, dahil alam niya na hatulan po siya sa lalong madaling panahon. Kaya ang sabi po sa unang Pedro chapter five verse eight, maging handa kayo at magbantay. Ang diablo ay kaaway ninyo ay parang leon na umaatungal at aali-aligid na naghahan- naghahanap ng malalapa. Ayan po. So, ibig sabihin po, laging nag-aabang ang diablo. So kung titingnan po natin, dapat tayo po yung mga may kaugnayan kay Kristo o mayroong pananampalataya, dapat handa po tayo. Yes. Sapagkat nakikita po natin na maraming nangyayari sa kapaligiran dahil po siya po ang nagro-roll dito sa mundo. Ito po ba? Napakaraming sunog, kabi-kabila po. Na po. Hindi po normal yun. Ngayon lang po yun nangyayari. Nasunod-sunod po yung sunog ng mga kabahayan. May dahilan po ba? Yes. Mayroon pong dahilan. Sapagkat ang diablo ang siyang nagro-roll dito. No? Sabi nga po sa John ten ten, na parito magnanakaw para magnakaw, pumatay, manggulo. Ayan po. Yun po ay pumapatungkol kay Satan or sa diablo po. So, ibig sabihin, ang kayang gawin niya ay mga bagay na kaguluhan. Guluhin niya ang mga tao. Takutin niya ang mga tao. So, kaya po, ano pong sabi ng First Peter, Unang Pedro chapter five verse eight, maging handa.
Sabi niya, maging handa kayo at, ang, at magbantay. Ang dyablo ay nakaaway ninyo ay parang leon na umaatungal at nag-aabang ng malalapa. So, ibig sabihin talagang desperado po ang dyablo na manira, manggulo, pumatay. So, kaya po, dapat lagi pong handa ang tunay na mananampalataya para hindi siya masingitan ng kaaway. Na po, bagamat uh, nangyayari ito, subalit dapat nag-o-overcome ang bawat isa sa atin. Huwag matatalo sa kaaway, kundi dapat laging panalo ang tunay na mananampalataya. So ngayong gabi po, maraming salamat sa kunting pagbabahagi ng mga salita. Isa po itong paalala o babala na dapat po maging aware po tayo sa ating ginagalawan. Sinusuri natin ang bawat pangyayari ng mga bagay upang mabatid natin ang kalooban ng Diyos, kung ano ang pinakananais niya para sa atin. So magandang gabi po sa atin lahat. God bless you.